Basang-basa, ano?
Mm. Hindi nga siya ano eh, hindi siya ano eh, basa talaga siya, hindi siya mala-mala. Wala na sigurong ulan mamaya, no? Parang may makita akong report na ano eh.
Na wala na raw ulan.
Rain has stopped tomorrow morning nakalagay.
Oo nga, wala nang ulan eh.
Hapon maghapon eh, no?
Mm.
Pag alis ko, okay pa eh. Puta, pagsakay ko, buhos na buhos eh. Basang-basa ilalim oh. Sa ilalim talaga.
Ang galing mo magplantsa, no? Bakit ba maging magaling ka magplantsa? Ah, dahil trabaho mo sa Wrangler?
Hmm. Hindi naman. Ewan ko. Talent.
Talent ba? Skills ba yun? Di ba sabi mo nagpa-plantsa ka rin sa Wrangler dati?
Dati. Expresser. Pagtapos na bago i-deliver, planchahin namin. Pag magaganda yung planchahan doon, may ano, steamer. May vacuum, may steamer.
Nung araw, hindi ako makapagplantsa nang wala yung kabayo. Tapos, nakita ko yung nanay ni Raquel, ni Aking. Naggaganyan, naglalatag lang. Natutunan ko na lang din. Yung ganyan.
Improvise.
Mm. Pero sa inyo, hindi naman kayo nagpa-plantsa rin ba si nanay noon? Hindi.
Uniform namin.
Ah, uniform lang. Pero
Tsaka si tatay.
ang galing, tinutupi niya rin agad eh, no? Tapos inaayos niya yung tupi
Mm. Si tatay hindi nagsusot ng hindi ano yun.
nang hindi planchado.
Planchado. Ang pantalon ng puro ano.
Hindi army roll.
Puro wool, walang ano yun.
Ah, walang pants na ano?
Puro lang, tsaka ang damit nun, puro Hanes. Mahilig sa Hanes na polo shirts yun.
Hmm.
Ang galing mo magplantsa. Nakakatuwa ka. Pero yung <clears throat> magagaling magplantsa, yung di uling talaga eh, no? Yung tipid lang, no? Di uling.
Hirap yun.
Yun ang magagaling talaga magplantsa, no? After plancha ni partner, guys, nilagay ko sa gilid ng ref. Ayan guys. Yung blouse. <laughs> Pants ko. Ganyan ako magpatuyo guys ng ano yung damit. Pag talagang basa-basa pa, lalagay ko siya sa gilid ng ref. So ayan guys. Tuyo na. Nasuot na natin.
So, ganyan ako magpatuyo ng damit. Sa plancha, tapos lalagay ko siya sa gilid ng ref. O di kaya, sa ano guys, yung likod ng aircon, di ba mainit yun dun. Lalo ngayon tag-ulan. Nasira kasi yung dryer namin. Kaya ganun. Para-paraan lang kami magpatuyo ng damit. So guys, salamat. Thank you for watching. See you next vlog guys. Taba ko. <laughs> Yan talaga. Sige po, salamat po. See you next vlog. Salamat po.